Ayan, ito ay sibuyas, guys, ha. Dahon siya ng sibuyas. Yun ang kakainin natin ngayon. Sasabay natin sa ating keema curry na leftover. Then aking ang radish ko. Radish with lemon. So, ang tanghalian natin ngayon ay leftover. So, kakain tayo ng mga... Ha? So, ito yung tinapay. Hindi kami kakain ngayon ng chapati or ng rice. So, kakain kami ng tinapay or monay. Ayan. Asawa, ito yung kanyang plate. Ayan. Then, keema. So, ganito guys ha, ang pagkain namin ngayon. Ito yung dahon ng sibuyas. Ito yung leftover namin na keema. Ito yung parang bun sa Pinas. So, yan ang tanghalian natin ngayon.
So dito guys, para mas masarap yung dahon ng sibuyas, lalagyan mo siya ng kalamansi. Ayan. Pipigaan mo siya ng konting kalamansi lang. Masarap kasi yung dahon ng sibuyas kapag meron siyang kalamansi or ang tawag na nila dito ay lemon. Try nyo din siya doon sa mga pritong isda or pritong baboy or pritong manok sa Pilipinas. Madalas kasi dito meron silang tinatawag na green salad. So pwedeng dahon ng sibuyas, radish, beetroot, hiniwang kamatis, or nung sibuyas. So yan yung madalas nilang i-partner kapag may biryani, kaya may pritong isda, or yung karne ng kambing. Sa Pinas, mahilig tayo sa sawsawan, di ba? Yung may toyo na may kalamansi, tapos may sili. Yan naman yung gustong-gusto nating i-partner sa mga pritong isda, pritong karne. Dito naman ay may partner naman siyang salad. Tulad ng pipino, carrot, beetroot, radish, o kaya yung dahon ng sibuyas. Nalalagyan mo siya ng kalamansi. Yan yung mga ipinapartner nila. Dito guys, ang pwede mong i-partner sa mga ulam ay meron silang kanin, meron silang chapati, meron silang naan. Iba-iba yung uri ng tinapay na tawag sa kanila na pwede mong i-partner sa ulam. Sa atin kasi kanin lang talaga, di ba? Sa araw nga na ito ay hindi na kami nagluto pa ng tanghalian. May mga araw talaga na hindi kami nagluluto ng tanghalian. Ang kinakain namin ay yung mga kung ano yung tira sa ref. Bubuksan mo lang yung ref, maghahanap ka ng mga tirang pagkain. So may mga araw na hindi kami nagluluto ng tanghalian o kaya ng hapunan. Inuubos talaga namin yung mga tira-tira sa ref. Tapos kapag naubos na, saka magluto ng panibagong pagkain. Dahil siguro dalawa lang kami at hindi naman din kami malakas talagang kumain, kaya laging may tirang pagkain sa aming ref.
Minsan nga tuwing Sunday ay talagang ang kinakain namin sa araw na yan ay leftover, yung mga tira-tira sa fridge. Kaya may time talaga na hindi kami nagluluto at okay din yon para kahit papano is makapagpahinga ka din sa mga gawain sa kusina, diba? Mindset ba? Mindset. Ang hirap din kaya yung mula umaga, tanghalian, hapunan, nasa kusina ka, diba? Pero kasi naman kami, nagluluto lang kami ng tanghalian. Yun yung pinaka-heavy meal namin. Kasi ang umaga is, ang breakfast namin ay cereal o kaya fruits lang. Then sa tanghalian, magluluto lang kami ng isang dal at isang gulay. Yun yung pinaka-heavy meal talaga namin. Heavy meal namin tanghalian. Then yung dinner naman namin is very light, omelette or bread lang. Thank you for watching.